Lah, gago.
Eto, pauwi na ako ng bahay. Napadaan ako dito sa M S M Aura. Matagal-tagal ang stoplight dito. Kaya mga tao dito, mainit na. Pero hindi ko maintindihan ang trip ng isang ito.
Ay, pumasok sa mata ko.
Pitik ng yosi. Sakit yan sa eyes, no? Pagka maandar. Pinitik mong ganyan.
Dalawang beses na yan!
Mga walang disiplina! Puro kayo pang karnabal!
Ang tamo? Sana kung malakas ang hangin. Hmm.
Emotional damage.
Lah, gago. Binagsak mo lang yan dyan, boy. Bad ka, bad. O talaga, tatay. Hindi ko matanda na to eh. Bad ka. Bad ka, tatay. <laughs>